Traffic talaga. Woo! Mainit pa. Traffic dito sa Dumaguete, guys. Part 2 tayo, guys, part 2. Ito yung part 2 natin, guys. Oh, sobrang traffic. Woo! Pag wala ka pasensya, guys, pati yung kita nimo dito. Sa traffic ng Dumaguete. So, wala kay pasensya diri, guys. Bali yung kapita din ng syudad Dumaguete. Sa asa man din, guys. Bali dito ka traffic. Kita ra kaginhawaan ani mo ato kay bukid. Ito ka kanang dili sa kwan jud area jud na balik kita. Kaya habang tao diri sa Dumaguete oy. Tagi kay para dili kay traffic. Pasagad diha. Lilingi pos gasunod, Brodex. Pasagad. Sagad nagliko kung pidika ba to? Correct. Lilingi ba? Guys, Changi, guys, sa merkado sa Lamasan. Pagka-traffic, guys. Eh, hindi mo pagkagihan do. Lingi to. Pikas Changi, guys. Buang ka dito, guys. Motoy sigihan mo gagi-agi. Tigani kay padulong na ko diri sa police station. Oh, pauli na sa Taclobo, guys. Barangay Taclobo, pauli na. Katapika din dito, balo.
May diri guys, kaya kita naka diri kaginawaan ang hawa ng dalan. Ito niya, merkado padapit ah. Part ni siya guys ah.
Shoutout po kay Mr. Hana, original motor
Diri kay paminaw guys, kay gapauli na ka.
Sa gumawa ng
Ini nga dito pagkabulo sa galha.
Charles.
Hindi ka kasabot dito sa merkado yun. Dool to dito sa Rosie ako ang gipakuha na yung dikit guys. Atbang to siya sa kuan. Sandugo na tsinelas. Sandugo na tsinelas guys. Atbang to siya. Ang nuwara diri guys. So, dali lang yung kuan na trapika. Ari di Dumaguete. Pero kung kadto na diri sa part na bukid-bukid, apa to bagkuan. Ayan, Taclobo. Hindi kay traffic diri pero mahapon bali pong trapika.
Ang damdamin mo ay ang puso mo ay bato o mataas lamang
So, sagot na po tag traffic.
Walang pumapasa.
Signal. Ay, pasagad rin yan yung kasunod.
Si Bunso at ang pamangkin mo, sila ay married na. Habang ikaw naman napag-iwan na. Ilang taon ka na, wala ka pang jowa. Lahat ng barkada mo ay may asawa na. Sadyang pihikan ba o sobra mong choosy? Kailan ka magkakapamilya?
Sas kadaga gasolina ba? Patubig ka ba?
May oras pa, magtetrenta ka na, wala ka pa rin
Ay, Crispy King. Ako na tas Crispy King guys. Doon na ta sa Taclobo, Barangay Taclobo guys. Tapos na. Diri ra sa Dumaguete guys. So, ay kung kalimtin ninyo ha, subscribe sa akong YouTube channel, Chocoboy TV. O sa kuha po, Rel Choco TV. Follow mo dito sa kuha pong Rel sa Facebook o sa akong YouTube channel. Follow ra taon mo dito guys. Kaluhi taon ko ninyo ha. Kaluhi taon ko, may nalaman po na nako sideline ug manamang gani kaluhi as Ginoo, manamang gani sweldo. Anong butanga lamang na nako. Eh, pobre ra biya po ko mga guys. Ang pedicab ang gadala niyan motor na pedicab. Wiri-wiri man, padaplin tunga man yung style.
Mag-aalaga sa'yo.
So guys, sulod na ta. Eh, hapit na ta sa balay sa Buagalon, guys. Nata diri sa Nislo. Okay. Sulod. Sulod, bro, Dex.
Ilang taon ka na, wala.